Yan. Tapos mag-ano ka ng baboy ng pang-slice ng pahaba.
Ay.
Ang paikot. Tapos asin, tsaka asukal, pati bawang.
Sukal.
Nag-ano kami ng panghamonado.
Tama-tama ito para sa bagong taon.
Tama-tama yan guys sa bagong taon. Yan. So, ibabad siya guys. Lagyan ng pineapple juice. Ayan.
Dapat hindi ito ang sinulid eh. Wala na pala tayong ano, Day? Wala na tayong itlog.
Guys, isalang ko na yung hamonado. Tapos pinainit ko yung ano. Ayan. Yung hamonado lang guys. Ayan guys.
Hamonado para maluto siya ng maayos. Itabi ko yung maliit. 2 oras siya maluto guys. Kasi mahina yung ating fire. Kasi guys, itong apoy ba? Kasi ano, para maluto yung, tapos ilagay ko na yung sabaw. Hirap ako maglagay. Ako lang nagbablog. <laughs> Ako lang hawak-hawak sa akong cellphone. Ayan. Tapos hindi ko siya takpan guys. Ganyan lang yan siya. Ayan. Hindi siya takpan. Tapos pag kumulo siya guys, baliktarin ko na naman siya. Ganyan. Baliktad ng baliktad. Hanggang konti na lang yung sabaw. Tapos ano siya guys, brown brown na yung kulay ng ating baboy. Yan. Yan guys, luto na yung hamonado namin. Ganyan yung color niya. Kulay brown. Yan, luto na siya guys. Yan.